Base sa isang pag-aaral sa bansang Denmark, mahigit kalahati ang nabawas sa stress level ng mga individual na hindi gumamit ng Facebook sa loob ng isang linggo. Paliwanag ng isang psychologist, may kinalaman ito sa negatibong pananaw sa buhay ng isang social media user. Live mula sa Quezon City, si Victoria Tulad may paandar.
Jessica, hindi maikakaila ang pagkahilig ng mga Pinoy sa social media, partikular sa Facebook. Pero may mga negatibong epekto pala ito ayon sa isang pag-aaral sa Denmark. Kilala ang Pilipinas na isa sa mga bansang may pinakaaktibong social media users. Pero sa anong mga paraan ba ito nagagamit ng mga Pinoy?
Minsan po dun po kami kino-communicate ng professor namin para sa thesis namin. So nagagamit po namin siya sa school.
Kami po kasi mga schedule namin is panggabi. So hindi po namin na parang hindi po kami madalas nakapanood ng mga TV kasi konti na lang yung ano. Kaysa sa pag nagfe-Facebook ka, kahit isang swipe lang, parang nakikita mo lahat mga infos.
Po, sobrang napakahalaga kasi po nagtatrabaho ako sa isang networking, so kailangan ko pong invite people.
E gaano naman ba kadalas gumamit ng Facebook ang ilan sa atin?
Halos whole day, ganun. Basta sa bahay, wifi, ganun.
Kalahating araw lang. Kasi pag sa school din po, minsan busy.
Bagaman marami ang nakikinabang sa social media, may mga negatibong epekto rin daw ito. Kaya nga ang iba nasubukan na rin daw mag-deactivate ng kanilang profile.
Minsan nai-insecure ka, lalo na yung ano, latest yun, yung VS, Victoria's Secret Fashion Show. <laughs> Nakita ko yun sa Facebook tapos sobrang, bakit sila ganito kahit yung payat naman sila, pero sexy pa din sila.
Ano advantages ng pag-stop?
Siguro ano, parang less distracted ka.
Sa isang pag-aaral sa Denmark, mahigit 500 katao ang hindi nag-Facebook ng isang linggo. Napag-alaman na ang mga taong ito nabawasan ng 55% ang stress level. Ayon sa Happiness Research Institute, nakatulong ang hindi paggamit ng social media dahil hindi mo na ikukumpara ang iyong sarili sa buhay ng iba. Mas nakakausap mo rin daw ang iyong mga mahal sa buhay at nakatatapos ng iba't ibang mga gawain. Paliwanag ng isang psychologist, may negatibong epekto ang social media kung negatibo rin ang pagtingin mo sa iyong sarili.
If you envy a lot and if you have low self-esteem and if you don't value yourself, madali ka masway. Makikita mo, oh, yung kaibigan ko may bagong damit, ay, may stress out ka.
Pero mas marami pa rin daw benepisyong naidudulot ang Facebook at iba pang social media sites.
It motivates you to be able to express. It helps you to connect with one another. It helps you to remember the good times.
Ayon sa isang social media expert noong 2010, nasa 10 milyong Pilipino ang gumagamit ng Facebook. Pero pagpatak ng 2014, lumobo sa 40 to 50 million o kalahati ng populasyon ang gumagamit o nahuhumaling sa social media site na ito.
Facebook kasi has the upper hand in terms of Sharing other kinds of information. Of course, andun na yung mas mahaba yung status message na pwede mo ilagay. And then there's also videos, there's also pictures.
Pero para maiwasang ma-stress at malungkot sa paggamit ng Facebook at social media, ang kailangan lang daw, maging totoo sa sarili. Jessica, syempre bukod sa Facebook, nariyan din yung iba pang sikat na social media sites gaya ng Instagram at Twitter. Kailangan lamang tandaan na ang layunin naman ng mga ito ay ikonekta tayo sa ating kapwa at hindi iparamdam na sila ay nakahihigit sa atin. Jessica?
Yun kasi ang mahirap eh. Ginagawang payabangan minsan yung mga post sa Facebook, di ba?
Tama yan, Jessica, at dahil nga yung iba ay medyo naiyayabang din yung kanilang mga, siguro yung mga benefits o yung mga advantages na kanilang nararanasan sa pang-araw-araw, ang nangyayari naman daw o ang ginagawa naman daw nung iba ay gumagawa ng virtual self na tinatawag, ayon nga dito sa ating social media expert na na-interview na si TJ Dimacali. Sabi niya itong virtual self, ito yung persona na gusto mong i-project sa iba pero hindi naman talaga ito yung totoo mong pagkatao o hindi ito yung totoo mong nararanasan. Kaya nga kailangan din natin talagang mag-ingat kung paano natin ipinoproject o ipinapakita yung ating sarili sa ating mga online friends. Jessica?
Maraming salamat sa iyo, Victoria Tulad, sa iyong paandar.